Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa Diyos sa patuloy niya pong pag-iingat sa aking buhay. Kabi-kabila po yung disgrasyang nakikita natin sa kalsada, pero magkagayon man po ay ako po'y lubos na iningatan ng Diyos sa araw-araw kong biyahe, gayon din sa kagalingan, sa aking pong nagdaang sakit. Uh, ako po'y nagpapasalamat sa Diyos dahil po sa kanyang uh, probisyon ng kagalingan sa aking buhay.
Amen.
At gayon din po sa lahat ng aking mga pagpapalang natanggap mula po sa Kanya.
Amen.
Amen. At sa araw pong ito, inaanyayahan ko po ang bawat isa na makipagbukas po kayo sa akin sa aklat po ng Marcos, chapter eleven po. Simulan po natin sa verse twenty. Ito po yung aral ng puno ng igos po, no? Uh, sinabi po sa aklat ng Marcos. Ang sabi po rito, kinaumagahan, pagdaan nila, nila ay nakita nilang natuyo ang puno ng igos hanggang sa mga ugat nito. Naalala ni Pedro ang nangyari dito, kaya't kanyang sinabi kay Jesus, Guro, tingnan ninyo, patay na ang puno ng igos na isinumpa ninyo. Sumagot si Jesus, Manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, ma- maaari ninyo sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, at ito ang mangyayari. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Kapag kayo'y tumayo upang manalangin, patawarin muna ninyo ang mga nagkasala sa inyo upang ang inyong mga kasalanan ay patawarin din ng Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama na nasa langit. Salamat po sa pagbabasa ng salita ng Diyos.
Amen.
Ang sabi po rito, no? Kinaumagahan daw po habang sila'y naglalakad, nakita daw po ng mga apostol na namatay po yung puno ng igos. Kaya po agad nilang sinabi sa Panginoong Jesus, Panginoon, namatay na po yung puno ng igos na inyong isinumpa. So na-amaze silang lahat. Kasi kung babalikan po natin, no, sa verse twelve, no, nung nagutom ang Panginoong Jesus, ah, nakita niya sa kalayuan yung puno ng igos. So nakita niya yung malago, malagong, malagong puno ng igos, no? So lumapit siya ron, hinanapan niya ng bunga. Take note, ha, yung puno ng igos, malago. Pero hinanapan niya ng bunga kasi nagugutom ang Panginoong Jesus. Nang nalapitan niya yung puno ng igos, kahit ito'y malago, Wala siyang nakitang bunga dito. Kaya naman, isinumpa siya ng Panginoong Hesus. At yun nga po yung naganap. Amen. Kahit na ito'y malago, no? Hinahanapan pa rin ng Diyos ng bunga. Amen. Ano po ang aral at pangako po ng Diyos na sinasabi po rito sa, sa akin pong nabasa po sa aklat po ng buhay? Amen. Ang nais pong iparating ng Diyos dito sa atin ay ang ating pong pananampalataya sa Kanya.
Amen.
Amen. Sinasabi po ng Diyos na kahit anuman daw po ang ating hilingin. Amen. Ano daw po ang ating naisin ay mangyayari daw po ito dahil sa pananampalataya. Amen. Kung tayo daw po ay nananampalataya sa isang bagay na nais natin makamtan. Amen. Pan- panampalatayanan daw po natin ano, na kaya natin itong gawin sa tulong ng Diyos. Amen. Kanya pong ipinapangako na lahat po ng bagay ay walang, walang, wala pong imposible kasi sa Diyos eh. Lahat ng bagay kayang gawin ng posible, kayang, kayang gawin ng Diyos na posible sa buhay mo. Anong sekreto? Amen. Manampalataya ka lang. Pinapangako po ng Diyos na kahit sabihin mo daw po sa bundok na ito, sa, sabi po niya sa mga apostol, ganyan din naman po ipinaparating niya sa atin, no? Na kahit sabihin mo sa bundok na to, tumalon ka sa dagat, yun daw po yung mangyayari. Amen? At kahit ano daw po ang ating ipanalangin, amen, kung tayo daw po ay nananampalataya, amen, hindi lang po tayo nangangako ang Diyos na ito'y matutupad. Amen. Hindi lang po nangangako ang Diyos na ito'y magaganap sa buhay mo. Sa pag lang po, hindi lang po na magaganap to bagkus kanya pa pong sinasabi po rito, no, na wala daw pong hindi ka-, kaya natin gawin. Lahat daw po ng bagay ay ariin natin na natanggap na natin. Amen? So sinasabi mo pa lang, ginaganap na ng Diyos. Dinidinig ng Diyos lahat ng sinasabi mo. Amen? Ano po ang sekreto na sinasabi ng Panginoon dito?
Bless kay Daddy Sam. God bless.
Manampalataya lamang po tayo sa lahat ng ating nais at ibig makamtan. Amen.
Amen.
Ipanalangin po natin ito sa Diyos ng may uh, malinis na kalooban. Amen. Kanya rin po sinabi, no, na kung gusto daw po natin mapatawad ang ating mga sarili, kailangan daw po magpatawad din naman tayo. Amen. At lahat po ng mga bagay, amen, sinasana sinasabi po ng Diyos ay kayang mangyari sa ating mga buhay. Ano pong sekreto?
Manampalataya lamang po tayo sa ating Panginoon na mangyayari at magaganap po ang lahat ng mga bagay kung tayo po'y mananampalataya.
Amen.
Amen. Magbibigay ng pagtitiwala. Maniniwala po tayo na mangyayari yung ating mga hinihiling sapagkat pinapangako po ng Diyos na ito'y magaganap sa buhay mo kung pananampalatayaan mo lang. Amen. Ang lahat ng bagay. Amen. Na nais at ibig mo na hiniling mo sa Diyos. Amen. Kung naniniwala ka na gagawin ng Diyos ang lahat ng bagay na ito sa buhay mo, ito ay matatanggap mo. Amen. Agad-agad.
Amen.
Amen. Dahil po ang pagtitiwala po sa Diyos at pananampalataya, ano, ay talaga naman pong uh, malaking bagay po sa ating uh, spiritual na buhay sapagkat paano po yung ating spiritual life kung ano, maliit lamang po yung ating pananampalataya. Amen. Imagine nyo po, ano kaya yung pakiramdam ni Daniel sa harap ng leon kung maliit yung kanyang pananampalataya. Imagine niyo po yung pananampalataya ni David, no? Nung kaharap nila si Goliath. Grabe yung mga faith nila. Amen. Ganong faith po yung hinahanap ng Diyos. Amen. At lahat daw po ng bagay po, no, na atin pong ipanalangin ay itutuparin daw po ng Diyos yan. Kung meron kang paniniwala, pagtitiwala at pananampalataya na makakamtan mo to.
Amen.
Amen. Dahil alam po natin na sa Diyos po ay talagang walang imposible. Amen.
Amen.
Sa tao po, mahirap gawin yung mga bagay na imposible. Pero kung lalapit po tayo sa Diyos, amen. Kung tayo po'y uh, i, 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 uh, ano po natin yung ating mga paningin, yung ating puso, yung ating buhay sa Diyos, kung iaalay po natin yan sa kay Lord, lahat daw po ng bagay, maging imposible man. Amen?
Amen.
Maging imposible man. Sa tao po, walang imposible, pero sa Diyos, lahat po ay posible. Amen. Maging ano man yan, pinagdadaanan mo sa buhay. Amen. Maging financial man. Amen. Sakit karamdaman na wala ng lunas. Amen. Kahit ano pa yan, kung mananampalataya daw po tayo sa Diyos, ay atin daw pong matatanggap po.
Amen. Amen.
Ano man po ang ating hingin. Amen. Ano man po ang ating gawin, ano man yung ating sabihin. Amen. Kung tayo daw po'y punong-puno ng pananampalataya. Amen. Kaya naman, uh, na-amaze din po ako dito kay Kay Apostol Pablo po, no, sa Second Corinthians po, na kanyang sinasabi sa verse five, chapter, ah, chapter five verse six, sabi po niya, kaya't laging malakas ang aming loob. Alam namin habang kami narito sa katawang lupa, hindi kami makakapasok sa tahanang inihanda ng Panginoon, sapagkat namumuhay kami batay sa pananampalataya at hindi sa mga bagay na nakikita.
Amen.
Amen. Mamuhay daw po tayo sa pananampalataya. Panampalatayanan po natin yung mga bagay po na ating, ah, yung atin pong, yung itinuturo po ng Diyos na gawin po natin, no?
Amen.
Hindi daw po yung mga bagay na nakikita natin. Kasi lahat po ng mga bagay na nakikita natin, ano po yan eh? Ah, katitisuran mo pa kung lahat ng bagay na nakikita mo ay papansinin mo. Amen. I-focus lang daw po yung ating paningin. Amen. Sa Diyos, na lahat po ng bagay ay kaya niyang ganapin sa ating mga buhay.
Amen.
Yun po yung nais iparating. Amen. Ng ating Panginoong Diyos sa ating mga buhay, na lagi tayong mamuhay sa pananampalataya.
Amen.
Panampalatayanan mo. Amen. Tignan niyo po si Apostol Pablo, no? Lagi daw pong malakas ang kanilang loob. Bakit? Kasi nananampalataya sila sa Diyos. Nananampalataya nila na maganda. Maganda yung mga, yung mga inihanda ng Diyos para sa kanila. Nananampalataya sila na makakamtan nila yung mga pangako ng Diyos sa kanilang mga buhay.
Amen.
Amen. Ano sikreto? Nananampalataya sila. Naniniwala sila. Amen. Na magaganap ang lahat ng bagay na ipinangako ng Diyos sa kanilang mga buhay.
Amen.
Amen. Kaya gano'n na lamang kalakas ang kanilang loob. At hindi sila nabubuhay sa mga nakikita nila. Amen. Kagaya ni Apostol Pedro, di ba? Nakita niya ang Panginoong Jesus, niyaya siya na maglakad. Amen. Nakita niya, nag-focus siya kay Jesus. Nakapaglakad siya sa tubig, di ba? Pero nung nawala na yung focus niya kay Jesus, amen, nagkaroon na siya ng bagabag sa puso niya, unti-unti siyang lumubog. Ganon din po, amen, sa ating buhay, no? Kung nakafocus po tayo kay Lord sa ating mga buhay, kung hindi sa mga bagay na nakikita natin. Amen? Kasi marami na pong natisod. Marami na pong ah, kapatid na napatid talaga. Amen? Dahil bakit po kaya? Amen? Yung iba kasi naging kapatid, hindi naging kapatid. Amen. Mamuhay po tayo bilang kapatiran, hindi katitisuran.
Amen.
Amen. At alam po natin sa ating mga buhay, no, na kung bakit sila napatid, kung bakit sila natisod.
Amen.
Amen. Kasi tinignan nila yung bagay sa paligid.
Amen. Tinignan nila yung mga bagay na nakikita nila sa paligid, sa mundo. Amen. Ano ba yung mga nakikita mo? Problema, mga pagsubok. Yun ang nakita mo. Lalo na sa church. Pumunta ka dito sa church, di ba? Para kay Lord. Pero paglabas, mas alam mo pa yung kwento ng mga nasa paligid mo kaysa dun sa sinabi ng pastor sa harapan. Tapos ganito, ganun ang ginagawa, kumakain dun sa likod. Di ba? Tanungin mo kung ano yung sabi ng, ano, kung may naalala siya sa sermon ng pastor. Wala. Kasi na, na ano na yung kanyang kaisipan, yung kanyang paningin sa mga bagay na nakikita niya. Amen? Dapat po pag pumunta po tayo dito sa church, ang ating pong focus, amen, si Jesus lang.
Amen sa Diyos.
Amen. Kung gusto mong maka-absorb ng lakas, kung gusto mong maka-absorb ng, ah, mga panlaban dyan sa labas, amen, sa kasalanan, sa tukso, sa pagsubok, kung gusto mong maka-absorb ng mga bagay na, ah, panlaban dyan sa mga yan, amen, focus. Manampalataya lamang po tayo.
Amen.
Magtiwala at maniwala na kayang gawin lahat ng Diyos sa ating mga buhay. Focus lamang po tayo sa pananampalataya. Huwag po sa ating mga nakikita, huwag sa ating mga naramdaman, huwag sa ating mga naiisip, hindi po sa ating perspective, hindi po sa kahit anong bagay, bagkus sa Diyos, sa Panginoong Yesus.
Amen. Amen.
I-focus ang lahat at ang ating pong sabi po niya, kahit anuman po ang hingin natin, amen, yun po yung magaganap.
Amen.
Yun po yung ibibigay nila sapagkat tapat po ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Kung meron po tayong pananampalataya, amen. Kung may pananampalataya po tayo at tayo po humingi sa Diyos, ariin po natin natanggap na, ta- na natin to sapagkat laging tapat ang Diyos sa mga nananampalataya sa Kanya. Yun lamang po ang pangako ng Diyos sa araw na ito.
Amen.
At salamat po sa mga salita ng Diyos. Sa Diyos po ang kapurihan. Palakpakan po natin ang Panginoon Diyos.
Amen.
At ating pong welcome ang buhay ng Diyos sa buhay ni Sister Olive.